Isyung kasal at nagsasama na sila ni Ruru Madrid. Tinapos na ni Kapuso star Bianca Umali ang mga espekulasyon hinggil sa kanilang kasal at posibilidad ng pamumuhay ng kanyang boyfriend na si Ruru Madrid sa iisang bubong. Sa pinakabagong episode ng Fast Talk with Boy Abunda, noong Martes ikadalawamput siyam ng Oktubre, tinanong ni Boy si Bianca tungkol sa mga usaping ito. Klaruhin natin, simula ni Bianca. Kami po ni Ruru ay, of course, we are on our seventh year of the relationship. Of course, our conversations are there. Idinagdag niya, pero sa ngayon, mina-maximize po namin ang aming individual careers. At oo, madali lang pong sabihin na handa na kaming magpakasal. Because in our hearts, we are really ready. Nilinaw pa ng aktres, hindi pa po kami kasal. At definitely, hindi po kami magsasama nang hindi kami kasal. Ang kanyang mga pahayag ay nagbigay diin sa kanilang